Mga kaibigan, ang kwentong babasahin ko ay galing kay Ana. Pamagatan na lang natin tong Ang Lihim ng Hating Gabi. Magandang umaga, Juan. Ako po si Ana, tatlumpu't apat na taong gulang, at ito ang kwento ng barang na tumatak sa buhay ko at ng aking pamilya. Hindi ko inaakalang mararanasan namin ang ganitong uri ng kababalaghan. Nais ko po itong ibahagi para hindi takutin ng iba, kundi para magbigay ng babala at pag-asa sa mga makakapakinig. Noong bata pa ako, madalas kaming magbakasyon sa probinsya ng lola ko sa Visayas. Napapalibutan ito ng mga punong kahoy at matataas na damo. Tahimik at simple ang buhay. Ngunit sa likod ng mapayapang kapaligiran, may kwentong kababalaghan na hindi ko lubos na pinaniniwalaan noon. Isang araw ng tag-init, napagdesisyon na naming pamilya na bumisita sa lola ko matapos ang mahabang panahon. Habang nasa bahay kami, napansin ko ang kakaibang kilos ng isa naming kapitbahay na si Aling Rosa. Lagi siya nakatitig sa akin tuwing dumadaan ako sa kanilang bahay. Minsan pa nga, sinusundan niya ako ng tingin hanggang sa makapasok ako sa loob ng bahay. Sabi ng lola ko, huwag kang masyadong papansin kay Aling Rosa. May sinasabi ang mga tao na may kaalaman daw siya sa barang. Hindi ko iyon masyadong iniintindi. Bagkus ay naku-curious ako kung ano ba ang ibig sabihin ng barang. Lola, ano po ba ang barang? Tanong ko. Isa itong uri ng itim na mahika, anak. Ginagamit ito para saktan ang isang tao gamit ang mga insekto o iba pang elemento, paliwanag niya. Lumipas ang mga araw at nagpatuloy ang aming bakasyon. Ngunit isang gabi, nagising ako sa malakas na kaldabog sa labas ng bahay. Nang sinilip ko sa bintana, nakita ko si Aling Rosa na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga. May hawak siyang bote na puno ng likido habang bulong siya ng bulong na parang may sinasambit na dasal. Kinabukasan, biglang nilagnat ang bunso kong kapatid na si Maya. Walang makitang dahilan ang doktor sa kanyang sakit. Sunod-sunod ang mga araw na nilalagnat siya. At parang palala ng palala. Doon na nagtaka si Lola. Sabi niya, posible kayang biktima siya ng barang. Nanginginig ang boses ni Mama nang narinig niya iyon. Lola, paano natin malalaman kung iyon nga? Tanong niya. Kailangan natin ng albularyo, sagot ni Lola. Sa tulong ng isang kakilala, dinala namin si Maya kay Mang Tasyo, isang albularyong kilala sa probinsya.
Nang makita niya ang kalagayan ni Maya, agad siyang nagsagawa ng pagtatawas. Laking gulat namin nang makita sa palanggana ang imahe ng isang babae na hawak ang isang bote. Kamukhang kamukha ni Aling Rosa. May nambarang sa bata, sabi ni Mang Tasyo. Pero hindi tayo pwedeng basta-basta lumaban sa pamamagitan ng galit. Kailangan nating magdasal at sundin ang tamang proseso upang alisin ito. Nagdasal si Mang Tasyo at gumamit ng mga halamang gamot para sa pagsasauli ng barang. Nagsagawa rin siya ng ritual gamit ang kandila, asin at dahon ng saging. Sinabihan kami na huwag matakot dahil ang pananampalataya pinakamalakas na panglaban sa masama. Habang ginagawa ang ritual, bigla kami nakarinig ng malakas na kaldabog sa bubong. Huwag kayong matakot, sabi ni Mang Tasyo. Hindi ito makakapasok kung mananatili kayong matatag sa inyong paniniwala. Pagkatapos ng ritual, unti-unting bumuti ang kalagayan ni Maya. Ngunit isang araw, biglang dumating si Aling Rosa sa bahay. Nakangiti siya, ngunit parang may kakaiba siyang kinikilos. Kumusta na ang bata? Tanong niya. Sinagot siya ni Mama na maayos na ang laki ng kapatid ko. Pero kita sa kanyang mukha ang kaba. Matapos ang ilang linggong pananahimik, napansin namin na hindi na lumalabas ng bahay si Aling Rosa. May nagsabi bigla raw siyang nagkasakit at wala nang makausap kahit sino. Hindi na rin namin siya muling nakita. Nakalipas ang ilang buwan, naisipan kong balikan ang probinsya kasama ang ilang kaibigan. Napagdesisyonan naming magkampo sa malapit sa lumang bahay ni Lola. Habang nagkukwentuhan kami, biglang nagpakita ang isang matandang babae sa may kakahuyan. May dala siyang basket na puno ng mga halamang gamot. Anak, ingat kayo dito. Huwag kayong lalapit sa dating bahay ni Aling Rosa, babala niya. Bakit po? Tanong ng isa kong kaibigan. May naiwang masamang enerhiya sa lugar na iyon, sagot niya. Bigla kaming kinilabutan. Kinabukasan, napag-alaman namin na may mga nagsasabing hanggang ngayon ay naririnig ang bulong ni Aling Rosa tuwing gabi. Isang gabi, habang tahimik ang kampo namin, biglang umihip ang malakas na hangin. Narinig namin ang tunog ng mga yabag sa paligid. Nang sinindihan namin ang flashlight, wala kaming nakita. Ngunit may naiwan na marka ng kamay sa lupa, maliit at kulubot na parang kamay ng matanda. Kinabukasan, nagdesisyon kaming bumalik sa bahay ni Lola at magdasal para sa kaluluwa ni Aling Rosa.
Sa panibagong pagkakataong iyon, nakita ko ang kahalagahan ng pagpapatawad. Nagdasal kami hindi lamang para kay Maya, kundi para rin kay Aling Rosa. Naisip ko, baka siya rin ang naging biktima ng masalimuot na kwento ng kanyang buhay, dahilan upang maligaw ang kanyang landas. Simula noon, palagi kong isinaalang-alang ang dasal sa bawat araw. Naintindihan kong ang kababalaghan ay bahagi ng buhay. Ngunit ito rin ay isang paalala na palaging piliin ang kabutihan kahit sa harap ng takot at dilim. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang kwentong ito. Isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi natin lubos na maipapaliwanag. Ngunit kailanman, hindi dapat mawala ang tiwala natin sa Diyos at sa kabutihan. Lubos na gumagalang, Ana. Grabe no guys, kinilabutan ako dun. It's either kasi na pag hindi nanalo yung albularyo, madadali yung si Maya, no? Buti na lang talaga is uh, malakas yung albularyo at malakas din yung pananampalataya nila Ana, no? So, yun lang. So, nakakatakot din talagang may kaaway, no? Lalo kung may ano ka, may nakasalumuhang mambabarang, ganun. Yung naiinggit sa'yo. Yun ang mahirap guys eh, no? Kaya mahirap talagang mapapaaway kung saan saan, no? Kaya mas mabuting gumawa pa rin tayo ng mabuti. At higit sa lahat, manalig tayo sa Diyos at magtiwala tayo sa Kanya. Sabi nga, di ba, ng albularyo, walang, uh, walang makakapigil sa pananampalataya mo, no? Sabi niya dun sa kwento ni Ana, no? So, manalig lang sa Maykapal. So, yun lang guys, at uh, ingat-ingat <laughs> tayo sa mga mambabarang dyan, no? So, huwag tayong gagawa ng masama. Uh, lagi tayong magpakumbaba. At higit sa lahat, yun nga, manalig tayo sa Diyos, no? So, hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa pakikinig. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and share nyo naman. At uh, kung may mga kwento kayo, mag-send lang kayo sa email ko. Nandiyan lang yung link sa baba. Or sa aking Facebook page o sa aking personal Facebook account. And yun lang guys. Salamat ulit sa pakikinig.